Perting lipaya sa Kapin Gatos ka sa Ozami City, Misamis Occidental kanya itong biyernes, Pebrero 23 na hatagan na o katumanan ng ilang damgo nga masilyuhan sa Kaminyoon ang ilang panag-uban pinaagi sa gihimong kasalan ng bayan 2024 nagi gipasyugdahan sa lokal ng gobyerno pinaagi ni Mayor Indi Waminal 179 ka ang ang dungang gikasal sa mayor sa Ozami City Gymnasium nagsilbing wedding sponsors ang mga konsihal sa syudad gawa sa gihimong legal ang panag-uban sa mga magtiayon kaya tagan sila o pa pahalipay sama sa 3-in-1 30,000 pesos cash gift, wedding cake, gift certificate na nagkantidad tanan og 4,000 pesos, naka-frame nga wedding portrait o guban pa. Giyabaga sa lokal ng gobyerno ang hair and makeup sa matag kopol o photoshoot ingon man sa ilang gisuot nga suit o gown sa mismong adlaw sa ilang kasal. Gipasalig sa mayor nga matagamtaman sa mga Ozamis Ozami City ang kalambuan o matang sa serbisyo nga angayan gayud kanila. Ang kasala ng bayan sa Ozamis mauna tingali ang grandest mas wedding dili lamang sa Mindanao apan sa Tibok Pilipinas Pinas tungod sa Kabundas sa gasa, pagkamanggihatagon o sa suporta sa Asenso Uzamis Administration. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.